Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan at welcome po sa ating munting channel, ang ating reactionist video channel guys. Ayan, at welcome po kayong lahat dito guys. Ayan, at pasensya na kayo at matagal tayong hindi nakapag-upload ng mga reaction video kasi medyo na busy din tayo guys. Ayan. Okay. Ayan, itong araw na ito guys ay tayo'y magre-reaction video sa isang batang babae na sobrang sumikat din ito sa Facebook. Lalo na sa Facebook, ayan, sa YouTube din. Ayan, at maraming nagbabangayan. Halos nag-aaway na yung iba sa <laughs> mga comment section. Kaya ito yung ating i-reaction video natin ngayon guys. At kayo nang humusga. Ayan, at mag-comment lang kayo dyan sa sa down the comment down below. Ayan, mag-comment lang kayo dyan. Kayo nang humusga kung totoo bang boses niya to or isang lip sync lang. Right? Ayan, sabay-sabay nating panoorin guys. Ayan, okay. Ayan na guys, simulan na natin.
Ulitin ko sa'yo ang nadarama
Uy.
ng aking puso.
Parang may kahawig sa original guys ha.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman magbabago.
Kung pakinggan mo ng mabuti, parang si parang si Carol Banawa.
Ikaw ang aking hanap-hanap
Ayan o. Tinitignan ko yung bibig niya guys para makita natin kung talagang lip sync talaga.
ikaw nais ko sa tuwina
Tinitingnan ko yung bibig niya. Pero parang nagkakatugma naman yung kanyang salita.
tanan.
Pastilan.
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba.
Ayan o.
Sa aking puso'y tunay kang
Yun, napapansin ko lang guys na yung microphone laging nasa baba lang niya. Yun lang napapansin ko.
kahit sandali.
Kasi kadalasan na nakikita ko guys sa mga kumakanta, pag masyadong parang mataas na ng konti, yung mic nila is ilayo din ng konti.
Buksan ang dibdib
So sa kanya, nasa kanyang bibig lang lagi.
ay larawan mo.
Ayan o.
Ikaw ang laging hanap sa gabi para
Yung niya, diction niya malinis, maganda, magandang pakinggan.
nais ko sa tuwina ay natatamala.
Tapos yung boses pa niya sobrang linis din.
Ikaw ang buhay at pag-ibig, Wala nang iba sa aking puso'y tunay
Ayan o. Oh, diba? Mataas na yon. Pero dapat yung mic na yun, eh ano. Ayan o. Grabe.
Kahit buksan pa ang titig ko, matatagpuan ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Grabe. Simple lang guys, no? Parang simpleng bigkas lang ng bibig niya pero sobrang ganda ng boses niya.
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Aking buhay ang pag-ibig, wala na nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Grabe yung boses guys. So yun lang talaga, napapansin ko lang talaga yung mic niya. Nasa laging ano lang eh. Nasa laging nasa bibig lang niya lagi eh. Hindi man lang ano no.
Ikaw ang tunay at pag-ibig, wala na nang iba.
Grabe.
Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Ayan guys, ayan, tapos na tayong manood ng kanyang video. Ayan, at yung sa akin naman guys, yung napapansin ko lang talaga, yung microphone niya is laging nasa ano lang talaga, yung laging nasa bibig lang niya. Kasi tuwing nakikita ko yung mga singer eh, yung mga professional singer eh, pag medyo mataas na, eh, di ba ilayo nilang konti yung ano para maabot nila yung mga matataas na ano nota. Yung sa kanya nang lagi lang nasa ano, nasa malapit lang sa bibig niya yung sa kanya. Pero pag totoo naman na sa kanya talaga yung boses, eh talagang sobrang ano, sobrang galing talaga. Sobrang linis ng boses niya at sobrang mataas pa ng boses niya. Ayan, kaya wala akong masabi sa Boses, magaling talagang kumanta. Kaya ngayon, tapos na tayong mag-reaction video, yun ang naging reaction ko. Kayo naman dyan sa comment down below kayo dyan lahat kung ano yung mga reaction ninyo. Kung lip sync ba talaga or ano, totoo bang boses niya. Alright? Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng ating panibagong reaction video sa araw na ito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At abangan nyo pa yung ating mga susunod na mga reaction video, guys. Ayan. At thank you so much sa lahat ng manonood nito. Ayan. At huwag kalimutan i-like and share and subscribe po ng ating munting channel. Kasi maliit pa tong channel natin, guys. Ang ating channel na Reactionist channel. Sobrang liit pa. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Bye-bye.